Guys, for today's video, maggigisa tayo ng kangkong. Yun na, masarap na gulay at masustansya. Igisa lang natin sa kamatis, sibuyas, bawang at luya. Yun na guys, nakikita niyo, hinahalo-halo ko lang siya hanggang siya maano yung dahon niya. Ganun lang pakasimple magluto, guys. Pagkain Pinoy, haluan lang ng konting toyo. Siyempre nilagyan ko na kasi siya ng Magic Sarap kanina at saka soy sauce. Konting vinegar. Yan, nilagyan ko rin para mas stay, ano, masarap ang pagkakain nyo. Medyo malutong-lutong konti. Haluin lang natin siya hanggang ma-okay na yung dahon. Dahon lang talaga to guys. Napakasustansya to na pagkain ng Pilipino. Filipino food. Yan. Paghaluan natin siya nga ng konting init para medyo may sabaw-sabaw siya konti. Hindi talaga siya tuyo. Hinaluan natin ng tubig at saka paminta, konting paminta. At ayun na, luto na guys. Kain na tayo, ganun lang kasimple. Simpleng ulam pero masustansya. Kain na tayo. Thank you for watching. Bye!